Minamahal na kapatid, sa pagsilang ni Kristo ay naihayag sa atin ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Sa daloy ng oras at ng panahon, ating ipagdiwang ang mga misteryo ng ating kaligtasan. Ang Miyerkules ng Abo na siyang simula ng 40 araw ng paghahanda sa Paskwa ay ipagdiriwang sa ikalimang araw ng Marso. Gugunitain natin ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon mula sa pagtatakip silim ng ika-17 hanggang sa ika-20 araw ng Abril na siyang simula ng panahon ng Paskwa. Ang pag-akyat sa langit ng Panginoon ay gugunitain sa unang araw ng Hunyo. Ang Pentecostes na siyang pagtatapos ng panahon ng Paskwa ay ipagdiriwang sa ikawalong araw ng Hunyo. Ang kapistahan ng katawan at dugo ni Kristo sa ika-22 araw ng Hunyo. At ipapanibago ang panahong liturhikal sa ika-30 araw ng Nobyembre, ang unang linggo ng Adbyento ng ating Panginoong Hesu Kristo. Siyang kahapon, ngayon at bukas, ang Panginoon ng panahon at kasaysayan. Walang hanggang papuri magpakailanman. Amen.